Dito po.
Ito, ito, isa. Video lang, ah. Kanin natin.
Lagyan natin ng
Hindi naman sobrang anghang yan, eh.
Hindi po.
DAU, Terminal DAU. Ito kami.
Ay, hindi. Sisig, tsaka hindi ko express.
Super. Salamat eh. Makano?
5 plus.
Sulit ba?
Makapuno po, makapuno, pastillas, makapuno po. Bili na po. Pastillas, makapuno po, makapuno, pastillas, makapuno.
Ano, nanirungan ko?
Bili na po kaya, bili na, makapuno. Pastillas, makapuno po.
Mga ka-vlog, kain tayo. Sisig ulam ko. Dito kami sa DAU, Pampanga. Ulam ni misis ko. Bicol Express. Kain. Kain, kain, mga ka-vlog. Kain, mga ka-vlog, oh. Sisig Pampanga, oh. Basta sisig ng Pampanga, masarap. Malasa. Solve, mga ka-vlog. Sarap. Sisig ng Pampanga sa DAU. Dito sa terminal ng DAU. Yun lang po, mga ka-vlog. Thank you.